Bayan, unang araw ngayon ng balik eskwela ng mahigit 22 milyong estudyante sa buong bansa.
Excited ang mga bata sa pagpasok sa eskwelahan. Katunayan sa President Corazon Aquino Elementary School, Batasan Hills, hindi nila ininda kahit matindi ang init ng araw kaninang umaga.
Pero gaya ng mga dating eksena, may ilang mga batang umiyak at ayaw magpaiwan sa kanilang mga magulang. Humingi pa tayo ng update mula kay Noel Talacay live. Noel?
Maan, ayon sa principal ng President Corazon Aquino Elementary School dito sa Batasan Hills, Quezon City, naging maayos ang unang araw nila sa muling pagbubukas ng pasukan. Sa anim na gate ng nasabing paaralan, dalawa dito ang ginawa nilang exit para doon sa morning class at tatlo naman para doon sa papasok naman sa afternoon class. Kaya lang kaninang hapon, may mga magulang na uminit ang ulo dahil sa ilang rason. Siksikan at halos nagtulakan pa ang ilang magulang maihatid lang ang kanilang mga anak sa harapan ng gate ng President Corazon Aquino Elementary School ng Batasan Hills, Quezon City. Ito ang sitwasyon sa unang araw ng pasukan sa panghapon ng mga estudyante ng nasabing paaralan. Tila bang sinabayan din ng ilang magulang ang init ng araw.
Buksan na yan, oh! Anong ginagawa ng magulang dito? Buksan yan!
Wala eh, nauna pa yung magulang pumasok eh. Paliwanag naman ng principal ng President Corazon Aquino Elementary School, may tamang oras ang pagbubukas ng tatlong gate na nasa harapan ng paaralan. Ito ay para rin sa kaligtasan ng mga bata. Pero isa rin sa mga dahilan,
We have to protect the children. Kung mayroon nagram-amak, mayroon silang may nagtakbuhan na hold-uppers at pumasok dito, papaano habulin kung yung mga ibang magulang ay hindi nakinig doon sa parents orientation?
nakadagdag pa sa gulo sa unang araw ng pasukan sa nabanggit na eskwelahan ang mga batang umiiyak at ayaw magpaiwan sa mga magulang. Kaya kahit bawal, walang magawa ang mga security guards at iba pang volunteer kundi papasukin sa loob ng paaralan ang mga magulang o guardian.
Grade 1 po. Kaya first time niya po ngayon pumasok.
Pero may diskarte naman dito si teacher.
Sa amin as a grade 1 teacher, kailangan aamuin sila, paparamdam namin na okay lang sa school.
Okay ka na.
Pasok na, andyan na ha. Love na ni teacher yan.
Pero pagdating sa loob ng nasabing paaralan, maayos na ang sitwasyon dahil sinasalubong ng mga guro at mga volunteer ang mga estudyante sa isang holding area. Hawak nila ang isang placard na may nakasulat na grade number at section at doon sila pipila bago pumasok sa loob ng silid-aralan. Sa kabila nito, ayon sa principal ng nasabing paaralan, naging maayos naman ang kanilang unang araw ng pasukan.
I think it's out of 10, if I could range, that is almost perfect kasi Ang teacher ready, ang bata na assist naman ng tama, nagiging maayos ang opening ng school classes natin this school year 2023-2024.
Maan, nagsara or nagtapos ang afternoon class kaninang 5:30 hanggang 6 p.m. Samantala Maan, ayon naman kay Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., talagang nagpakalat sila ng mga tauhan nila sa lahat ng strategic area ngayong sa pagbubukas ng unang araw ng pasukan. At mahalaga ito anya na magkaroon talaga ng police visibility sa ganitong mga sitwasyon. Maan?
Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.